Yung gusto ko lang palang batiin si Mars Kanoy. Mag-ingat ka dyan palagi and sana magkita tayo soon. God bless. Stay healthy.
Ayun nga po mga Mars, titingnan po natin yung ating nilutong adobong pisngi ng baboy. Dito na nga lang po tayo nagluto sa loob, dito po sa electric cooker. <laughs> Ayan. Ayan, titingnan po natin. Tingnan nga po natin. Ayan po siya mga Mars. Ayan, sarap-sarap na. Atin pong haluin. Nasaan yung sandok na malaki?
Sa ref, ma. Ay, sa freezer, ma.
Lagay mo. Dito na nga po tayo nagluto sa ating di kuryente. Yan. Madali lang naman po naluto yan dahil nakalagay po yan sa freezer. Madali lang po yan lumambot. At atin po yan nalagyan ng kaunting sili mga Mars para medyo kagat ang sarap. Punta po tayo sa labas. Tayo nga po ay magtingin tayo doon ng sili. Ay mga Mars, madilim na dito sa amin. Pero ano pala ang alas 6 pa lang pero madilim na. Hanap tayo dito ng sili. Ayan, ang bulaklak oh. Bougainvillea. Ay sila naman ay nag-iihaw din sila. Kanila daw ay gagawin din ni Kanoy na ano, sisig. Pisngi din yan ng baboy. Maghanap tayo dito ng sili. Ay, namatay na yung mga sili mga Mars. Oh. Bakit kaya ito'y nangamatay? Sobra pong init dito sa amin kaya naging ganito po ang aming siling tanim. Yan. Kahit po siya ay mahangin, kaso nga lang po ay ang hulab po ng init. Sobra. Kahit po siya ay mahangin. Ayan, maghanap na lang po tayo dito ng sili. Ayan. Mahilig po kasi kami mga Mars, mahilig kami sa maanghang. Ayan. Kaming mag-anak. Mahilig kami sa maanghang. Yung ano lang naman, yung sakto lang. Ayan. At sisilipin nga po natin yung kanilang inihaw. Sila daw po ay nag-ihaw at gagawin ni Kanoy na sisig. At sila na may magtagay na naman. Ating sisilipin. Patining, sabi pa ni Bibe.
Ano man yun?
Fishing kami. Wala lang utak.
Wow, sarap.
Melo, muna ni Mamel. Luto, luto na siguro yan.
Kapuahon ra no.
Pinrito pala nila. Kala ko iniihaw. Ay, gayat-gayat.
Ay, labas mo nga, may salaan tayo din, di ba?
Hmm. Ah, nagluluto din ako doon. Nako, titiran mo sa totoy niya. Birutan niya yan.
Ba, tangina.
<laughs> Kahit isang platitong maliit. Alis ka naman dyan! Sunod na sunod po ang ating alagang aso. Ayan siya, oh. Sunod lagi ng sunod. Malaki ang bulas po yung ating aso. 3 buwan lang po yan, oh. Malaki. Hello, mga manok. Hapon na po ang ating mga manok. Ano nga po, at tayo andito na ulit sa loob at titingnan nga po natin ulit ang ating niluluto. Ayan. At lagyan po natin ng sili. Ayan, ilagay na po natin ang sili. Ayan. At ating pong hahaluin. Takluban nga po muna natin para mana mga minutes lang po. Ayan. At kanina nga po mga Mars, at tayo po ay naglikom ng mga plastic. Ito po ang ginawa natin kanina. Meron na po tayo doon. Ito, meron na po tayo ditong nalinis kanina. May naka-6 na kilo na tayo. Ayan. Ayan po yung ating nilinis kanina na plastic. Ayan. Naka-6 na kilo na po tayo. At ito naman yung iba. Ayan. Ganito lang po ang paggagawa para po marami kang mailaman sa isang plastic. Kailangan po isiksik. At mayroon pa naman po tayong lilinisin doon. Marami-rami pa po yun. At sayang din po kasi ito ay pagkakapirahan din natin. Ayan. Sayang naman kung susunugin lang natin, eh, yan, ganito na pagkakitaan natin. Ayan. Basta masipag ka lang, maglinis. Ari naman po ay pag madumi ay hawhawan mo laang, tas patutuyuin. Ayan. Ay ari naman po ay pinagpag lang natin dahil siya naman po ay malinis na. Ayan. Pinagpag lang po natin at biniak po natin yung pinakapuwit niya para maibuhol po natin ng ganito para wala po siyang hangin. Para pag ilagay po natin dyan sa isang buong plastic ay medyo mabigat. Ayan. Katulad po nung isa po doon ay magtimbang po siya ng 6 na kilo. Yan. Nga po mga Mars, at titignan na natin ulit. Ayan. Sarap po yung nagmamanti-mantika. Ayan.
Ayan. Paanuhin lang po natin yung sabaw. Ayan, konting-konti na lang para magmamantika. Ayos na po yan sa timpla. Ayan. Ang dilim. Ayan nga po, mga Mars, at luto na. Ayan. Ready to eat na po yan. Ayan. Pwede na pong kainin. Sarap. Tikman natin. Sarap. Lasang-lasa. Ayan. Yan, sa gustong kumain, pwede nang kumain. Luto na ang ulam. Ayan nga po, mga Mars, at luto na ang ating ulam. At pwede nang kumain ang ating mga Junakis. Ayan, shout out po sa lahat. At magandang gabi. Ayan. Please watch my video. Ayan, MRS KANOY TV. Thank you, thank you.